Asa man to akong trabahante gi-assign ako diri na area? Nag-ulan na ang mga kanding wa gipanghipos. Kinsa may nagduyan-duyan? Nanaram na din nagduyan-duyan ni. Doy, natulog man kating trabaho, doy.
Eh, ikaw mo din na, dam.
Wa na, wa jud ka kabantay bisag nagtagak-tagak ka, nagtaligsik na imong imuhang naong. Oo, nabasa na ka, tulog man gihapon, grabe kay nga tugon nimo, doy. Imong trabaho doy, imo man gipasagdan. Nagsige na naman kag duyan-duyan, hantod na abtan na lang kag ulan. Una sa imong trabaho, una ka magduyan-duyan, unya na lang kag gabi matulog.
Dam, ganiha, wa pa man ni ulan, dagom-dagom lang pagtan-aw nako motong labad man akong ulo, ang giduyan-duyan sa ako dire, mao nang nakatulog mahinuon ko, wa ko kabantay sa imuha nga kusog-kusog.
Sino kabantay? Alangang pahibalo ko sa imong padung ko sa imuha. Na, nangita ko sa trabahante na kong sinuhulan diri sa akong area, wa man di ko nakitaan. Tulog ra man ka duyan.
Lang ano nga kuan dito, ako na mo to gipanghipos tong mga kanding uban dito.
Ay, panghipos ang kalat kay didto. Sus, kalugi na ako sa akong sweldo sa imuha, doy. Oy, binulan akong sweldo sa imuha nya. Pagting trabaho, tulog-tulugan na nimo. Dagom-dagom, tulog dayon. Ang iyong mga binuhin ako dito nagkalat na, wa hipos ako manghipos ato. Dapat mangita kag trabahoon nimo. Di sa akong kadako, di sa akong yuta diri oh. Dapat imo magagabasagbas ba ka? O unsa pa yung ma, kay may matrabahoon di makita.
Kadako sa kong agi dito damo. Oh, tanawa dito damo. Kadako sa kong agi damo. Tanawa na oh, kadako ana, wa ka nakakita ana. Tilukon man pud nimo akong kusog. Ako man gipaspasan akong trabaho ganiha dam. Diha masing wa ko'y pahuway mga ala, human ako pa dito trabaho dayon ko. Ra- Akong gi paspasan kay para makarelax pud ko. Pagtan-aw na ko nga lain ng panahon, dali ko diri og subida diri sa bungtod para maka-prepare pud ko aron makapahuway pud ko.
Nya ako mga binuhi diri doy nagkalat na kay ulan na. Wa man nimo gipanghipos. Oh, to nang mga kanding dito. Oh. Wa na, nagkalat na tong mga kanding dito. Oh, may mga manok, napay mga kanding nagkalat na. Dapat imong gipanghipos.
Ay dam. Ako man ang hipuson unya dito dam, sayo pa man ang oras. Kapag tan-aw na ko gani nga lain lang panahon, itong hingkawas ko, niduyan sa ko kadali. Pero wala kagula na ako lagi na panghipuson unya, unya bago mo ngitngit. Ako lang panghipuson na gitong mga kuan dito, mga binuhi dito naa man dito, wala ay kaguol. Maguol man ka nga naara man dito dam, di man na mawala, di man na matug layo. Naara man na sila diri magtugtuyok na atong mga binuhi.
Magtinalong ta mo trabaho doy kay pag sweldo bay tarong bay akong sweldo sa inyo ha doy. Wala ba jud kayo na kaltas-kaltas. Isa jud ka buwan buo gyud akong ihatag sa inyo ha. Nga kanang mga sakit na akong mga binuhi din ha. Kanding dali ba na masakit ug maulan na ng kanding. Nga manok sipunon dayon.
Dam, Ayo kagulin ang mga hayop diha og mga binuhi nato diha. Ang imong kagulan ang trabante. Kay kung masakit simba ko, unsa na may mo atiman sa imong mga hayop diha, magatiman diha og masakit. O unsa man na nimo? Nya wala ba ko inom vitamins? May pang manok kaga vitamins.
Na may man ako mga binuhi doy, mga manok ug kanding kay makakwarta man ko anang ibaligya. Nya ikaw akong trabahante. Ako may makwartahan nimo. Kay binulan ba na akong sweldo sa imo, up to date akong sweldo sa imo ha. Unya imo tulog-tulugan.
Dili po ka kakwarta sa imong binuhi dam og walay magatiman. Dapat ang ang mga trabante atiman nung ganimo. Di po ka kakwarta dam og walay mo ugmad sa imong yuta. Dapat imo palanggaon jud ko nimo kay ako may muugmad diri sa imong yuta. Di po ka kakwarta sa imong yuta dam og wala ko. Dapat palangga ako kay ako ugmad sa imuha.